Panoorin nyo to guys. Oh. At marami tayo dito mapupulot na aral. So panoorin natin kung anong gagawin nila dyan sa kawayan na yan. So ayan, kita nyo naman yung mga prosesong ginagawa nila guys. Mukha siyang madali pero mahirap pa rin yan guys kahit kompleto sila ng gamit. So dahil alam na naman natin na pag mga ganito ay medyo may pagkaano, pero kailangan lang ingat lang yan kasi kawayan po yan eh. So ayan guys, so ginagawa na nilang stick yan guys. So ang gagawin nila yan dyan guys ay gagawin nilang banig yan. So pwede pala to guys, ano, magiging banig at gawing banig. So ayan guys, oh, ang galing oh. Banig na siya guys oh. So ganyan pala, ganyan yung ang galing ng proseso nila guys para makagawa sila ng banig na gawa sa kawayan. So mahirap nga naman ito guys, pero worth it naman. Lalo na nakikita mo na may bunga naman yung mga pinaghihirapan mo. Ayan oh, tinatahi na nila. So malambot na yan kasi ano na siya guys eh. Kumbaga stick na siya na ano, nagdaan na siya dun sa mga makina na talaga na ano, magiging malambot na siya. Kaya ayan, kahit tatahiin nila ay hindi na siya mahirap tahiin. Oh, ang ganda guys ng kinalabasan oh. Matibay yan kasi ano yan guys, eh, kawayan oh. Kahit siguro mga isang taon o mahigit pa yan, oh. Ilang taon pa gagamitin natin yan, hindi basta-basta nasisira. Masisira lang dyan guys yung mga tahi niya. So ayan guys, makita nyo, tapos na. Ang ganda ng mga ano, kinalabasan yung mga ginawa. So ayan, sinisealed na nila guys, oh. Pwede na siya gamitin.